Huwag mo nang binabastos sa apelyido noon, Duterte.
Eh, dapat yata sa'yo makulong minsan-minsan eh.
Abay, kung makukulong ako, dapat pati ikaw makulong din.
Ay, hindi. Talaga si Duterte, mabait pala talaga yan.
Oo, mabait talaga.
Oo.
Sir, ito yung...
Galing sa headquarters.
Sir, eh...
Nakikiramay ako sa'yo, Kari. Critical ang sitwasyon natin ngayon. Hindi ka pwedeng umalis. Kailangan ko ng tao.
Sir.
Wala akong pakialam kung namatay ang tatay mo, nanay mo, asawa mo, kapatid mo, at buong pamilya mo. Sundalo ka, alam mo yun. Duty first before anything else.
Pero sir, namatay daw yung tatay ko, sir.
Wala nga akong pakialam eh. That's an order! Dismiss.
Yes, sir. Opisyal na yan. Isipin mo, namatay yung tatay ko eh. Sisilipin ko lang, ayaw kong payagan. Hayop yan eh. Putok sa buho yung hayop na yan. Walang damdamin.
Relax ka lang, buddy. Relax ka lang, buddy. Relax ka lang. Cool. Opisyal natin yun eh. Wala tayong magagawa kundi sumunod.
Oo. Ba't di ba ako sumunod sa kanya? Kung di ko lang iniisip na makakasuhan ako ng awol, kanina pa ako wala dito, kanina pa ako wala rito. Talagang hayop yan! Hayop talaga!
Kari,
Sir!
what are you doing? Gusto mong dagdagan ang problema mo?
Aba, sir, baka gusto niyong dagdagan, sir, eh. Okay ako dyan.
Kari, lasing ka. Bukas na tayo mag-usap. Okay?
Hindi, sir. Ngayon tayo mag-uusap. Ngayon!
Bukas na, Kari.
Ngayon tayo mag-uusap, sir!
I will talk to you tomorrow. I told you, that's an order.
Anong that's an order? Woo! I'll follow you! Ngayon tayo mag-uusap! Ngayon!
Ayaw niyo akong kausap!
Ayoko!
Kung ayaw niyo akong kausap, sir, may makikipag-usap sa inyo, sir!
Buddy!
Uy!
Buddy!
Wala kayong pakialam dito!
Buddy!
Lumabas kayo dito! Wala kayong pakialam!
Buddy!
Sandali!
Teka!
Buddy!
Sir! Eto na yung kausap mo! Hoy! Magkwentuhan na kayo ngayon! Ano yun?
Asan? Asan ang kalaban?
Tol!
Yan, buddy! Ako! Tama na! Awat na!
Uy! Buddy, opisyal yan, buddy! Opisyal yan, buddy!
Buddy!
Tigilan niyo yan! Nasisiraan na ng bait yan! Pare! Paikot ka! Iko-court martial kita!
Buddy! Aray ko! Nadiscuss mo yata si Teniente, buddy.
Teniente?
Oo, pero sundalo ka.
Sundalo ko?
Oo.
Buddy, opisyal natin yan, buddy.
Opisyal?
Oo!
Yari ako.
Yari ka talaga.
Alam mo ba kung ganong kabigat ang kasalanan ginawa mo?
Opo, sir.
Mabuti mabait si Duterte. Disciplinary action lang ang ginawa niya sa'yo. Kung naiba-ibang opisyal yun, dismiss ka na, kulong ka pa!
Talagang hindi niya po ako maintindihan, sir. Eh. Namatayan ako, sir, eh. Tsaka, sir, medyo nasobrahan po ako, sir, sa inom, sir.
Trabaho ba ng sundalo ang uminom? Report straight to the stockade!
Yes, sir.
Alam niyo naman, sir, ang sitwasyon ko dito eh. I'm in a very critical area. No matter what, sir, alam niyo naman, hindi ho ako pwedeng magpaalis ng kahit na isa kong tao.
Ang mabuti pa, mag-report ka sa akin dito.
Swerte mo, buddy. Mabait pala si Duterte.
Huwag mo nang binabastos sa apelyido noon, Duterte.
Oh.
Hindi. Isipin mo, ha, mabait talaga. Isipin mo, disciplinary action lang ang binigay sa akin. Kung iba-iba yun, di pinakulong ako noon.
Eh, dapat yata sa'yo makulong minsan-minsan eh.
Abay, kung makukulong ako, dapat pati ikaw makulong din.
Ay, hindi. Talaga si Duterte, mabait pala talaga yan.
Oo, mabait talaga.
<laughs> Oo.